Ano po ba ang tinuturo ng ating Panginoong Hesus patungkol po sa pagpapatawad? Sapagkat ang pagpapatawad, ito po ay grace. Ano po? So pag sinabing grace, ay para po ito sa lahat. At hindi po pwede kung, na, kung kailan lang po natin gusto na tayo may magpatawad. Ano po? Kaya nga po, kung titingnan po natin kung ano po ang katuruan ng ating Panginoong Hesus patungkol dito. So sabi niya po, kung tayo may magpapatawad, ay papatawarin din tayo. So ibig sabihin po, hindi po kapag maganda po yung mood natin ay magpapatawad tayo. Kundi dapat maunawaan natin na kung ano ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus patungkol po sa katuruan ng pagpapatawad, ay dapat po ay gagawin natin. At maunawaan natin na ang tinuturo ng ating Panginoon ay dapat po magpatawad po tayo. Sapagkat ang pagpapatawad ay hindi po ito ay kapag kung kailan lang natin gusto. Kundi ang pagpapatawad, dapat nating maunawaan na kung ano ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Maging siya po ay pinakita niya po kung paano tayo pinatawad. So kaya, dapat natin malaman na ang pagpapatawad na ito ay kinakailangan gawin natin. Sapagkat yun po ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon na dapat maunawaan natin kung paano tayo pinatawad. Sapagkat kung paano tayo pinatawad ng ating Panginoon, ganun din po tayo. Na tayo po ay merong relasyon sa Diyos, ay huwag po natin ipagdamot yung pagpapatawad. Sapagkat ang sabi niya po, kung hindi ka magpapatawad, hindi ka rin patatawarin. So, ayun po ang basihan ng pagpapatawad. Kinakailangan gawin natin sapagkat yun po ang kalooban ng ating Panginoon. God, God bless you po sa ating lahat.